Wala na ako masyadong i-makeover sa bahay namin kaya ibang bahay naman yung i-makeover ko.
Ko.
Grabe talaga yung effort ng pagbablog mga mare, yung aabutin ka ng isang araw tapos kapag na-edit 3 minutes lang. Ito na nga mga mare yung i-makeover ko sa bahay pa din ng bayaw ko. Di naman din talaga siya totaling makeover mga mare, magpipintura lang tayo.
Ko.
May mga sobrang pintura pa kasi kami dito kaya gagamitin namin, sayang naman.
Yo. An.
Ayan, bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo itong before.
Akal.
Akala nyo siguro mga mare, napakadali lang itong ginagawa namin. Bago nga muna pala magsimula, ayan, pinagtatanggal na muna namin yung mga gamit.
Min.
May mga tumutulong naman sa akin dito kaya lang ayaw magpakita sa camera.
Mit.
Sa pagtatanggal pa lang ng mga gamit, effort na talaga.
Ra. Kaya sinasabi ko talaga sa inyo mga mare, kung gusto nyo magpintura ay mag-isip-isip na kayo. Charis.
At parang diretso na din yung pagpipintura namin dito. Lahat ng mga gamit, ayan, pinagtatanggal na namin. Alam nyo ba mga mare, last time na na-makeover ako dito, sobrang nabash talaga.
Alam ko.
Makeover ko na din kasi yung lababo nila, nilagyan ko ng wallpaper at talaga naman ang daming basher na nagsilabasa. Kaya siya napakapangit daw ng ginawa ko, sana hindi na daw ako naglagay ng wallpaper. Pero may mga iilan din mga mare na nag-compliment na nagandahan din. Pero okay lang naman na sobrang dami nagbash kasi nga nag-trending yung video. Anyway mga mare, pagkatapos namin magtanggal ng mga gamit, pinunasan ko na muna ng basang-basahan itong pipinturahan ko.
Met.
Nung unang pagdating namin dito, hindi ko talaga inaakala na pupunasan ko pa pala yan. Nung magpipintura na sana ako, napansin ko na napakakapal na pala ng alikabok. Kaya ayan mga mare, at para naman kumapit yung pintura at hindi masasayang, pinunasan ko na talaga. Basang-basahan na din yung ginamit ko at madali lang din naman siyang natuyo. So eto na nga yung before and syempre papakita ko din sa inyo yung after pagkatapos nito, pero manood muna kayo hanggang dulo. Nung una mga mare, gumamit ako dito ng baby roller pero nahihirapan ako.
Nung ko.
Nahihirapan with matching marites talaga eh no.
Ito
Ito din kasi talaga yung sikreto at para nga malibang ako at hindi ko talaga namalaya na natapos kaagad.
agad.
Mabuti na lang at meron ako dalang brush dito na medyo malaki at ito na lang din yung ginamit ko. Kapag mga ganitong pipinturahan, hindi talaga advisable yung roller. Nag-a-advise pa ako pero hindi naman talaga expert. Or siguro sa una pa lang ako na talaga yung mali.
Mali.
Mga mare, sa dami-dami ko na nga din pininturahan, nasanay kasi talaga ako sa baby roller.
Pero
Pero kung sa pader lang yan, ito talaga yung ma-advise ko, yung baby roller na napakaganda tapos napakagaan lang.
dati
Dati kasi mga mare, nung nagpintura ako, meron ako nabasang comment.
comment.
Ginamit daw niya yung malaking roller, ang ending, sobrang sakit daw ng katawan niya at sobrang sakit ng kamay niya. Yung ibang roller kasi na malaki, medyo may kabigatan na, unlike dito.
Yung to
Honestly lang talaga mga mare, nung nagpintura ako doon sa bahay namin, nakapaglaba pa ako pagkatapos. Napaka-chill lang yung pagpipintura, napakagaan lang din ang hinahawakan ko, kaya madali lang din ako natapos.
tapos
Tapos mga mare, hindi ko talaga siya ni-rush, parang in-enjoy ko lang. Well mga mare, meron nga din pala akong ikaklaro sa inyo doon sa intro ko. Sabi ko kasi doon na wala na ako i-makeover sa bahay namin, kaya ibang bahay naman yung i-makeover ko.
ko ano yan
No, feeling perfect yan. Sa totoo lang din talaga mga mare, napakadami pang i-makeover doon sa bahay namin at napakadami ko din talagang gustong gawin, kaya lang walang budget. Ko lang din talaga masabi lahat sa intro kasi nga intro lang yun.
jet
Baka naman kasi mabash ako doon kasi napakadami pa naman din imperfection nitong bahay namin.
yon
Pero sa totoo lang din, naghahanap ako ng mga basher kasi doon ako sumisikat.
pero
Charis. Sorry for the word, hindi naman din pala sikat. Doon lang nagtitrending yung video ko. At dahil nga doon, may sinasahod kaming mga content creator.
Na small time lang. Hay nako, mabuti na lang din at sinipag ako mag-edit ng napakahabang video. Last month pa nga din itong video na to at ngayon lang din na-edit at ngayon lang din maa-upload. Yung pagiging content creator, akala nyo napakadali lang talaga. Maghapon ako nakatayo dito, maghapon yung video ko, napakahaba, ilang oras yung video, pero yung na-edit 3 minutes to 5 minutes lang. Hindi naman sa nagrereklamo kasi kagustuhan din naman namin to. So ayan mga mare, natapos ko na nga din pala itong yero at dito naman ako sa kabilang side. Bali first coating lang din pala yan mga mare, yung second coating ay maganda yung kulay, hindi siya puti. Parang kakulay din ng bahay namin, medyo may pagka-cream siya. Dito nga din pala sa side nito mga mare, hindi na din ako gumamit ng roller, itong brush na lang din. Since malaki din naman tong brush na ginagamit ko, madali lang din naman ako natapos dito. Kapag mga ganitong flat talaga mga mare, napakagandang pinturahan. Kanina kasi dun sa yero, parang hindi ako nag-e-enjoy at parang hindi ako nasa-satisfy talaga. Anyway mga mare, kahit hindi kayo nagtatanong, may sasabihin lang din pala ako. Bale itong pinipinturahan ko ay dirty kitchen lang ng mga bayaw ko. Kasi nga, gaya ng sinasabi ko, napakadaming perfect dito sa mundo. Anyway, bago natin pag-usapan yung mga ganyang bagay, ayan, nag-second coat na nga din pala ako dito. Social, diba? May pa-second coat pa ako dito. Sayang naman din kasi yung pintura nila mga mare kung hindi pa namin gagamitin. Mabilis na lang din pala yung pagsa-second coat ko dito, unlike dun sa una. Sa unang apply ko kasi mga mare, medyo makapal talaga yung paglagay ko. Pero dito nga sa second coat, kahit manipis lang ay okay na. Bali mga mare, hindi ko nga din pala marirekomenda sa inyo itong ginamit ko na pintura dito. Iba't ibang brand na nga din kasi yung ginamit namin dito at tira-tira lang din. Pero itong ginagamit pala namin ngayon, in fairness, wala siyang gaanong amoy. Yung pinang first coat ko kasi dito ay Davies, tapos yung pangalawa hindi ko na alam kasi wala siyang tatak. So anyway mga mare, sinabi ko na nga din sa mga bayaw ko na hindi sila masyado mag-expect dito. Kasi nga since nasa outdoor to, nag-uulan-ulan na tapos umaaraw, and expect na talaga nila nagmo-moist to. Minsan lalabas talaga yung kalawang at hindi talaga consistent na ganito kaganda. Lalo na mga mare kapag diretso na yung ulan. Well mga mare, sabi nga nila okay lang daw kasi nga dirty kitchen lang naman to. Since ganitong material din yung ginamit nila sa pagbabakod. At least kahit papano daw eh medyo gumanda naman itong dirty kitchen nila. At ito na nga mga mare, pagkatapos ko mag second coat, ayan, pinagbabalik ko na din yung mga gamit nila. Itong mga dish rack nila ay naka-alambre pala yan, pero hindi ko na nga din talaga binalik at sa bilas ko na lang pinagawa. Anyway mga mare, ipapakita ko muna sa inyo itong before at ito naman yung after. Kaya ngayon, sinasabi ko talaga sa inyo mga mare, kung gusto nyo luminis yung bahay nyo, Make over at gumanda, mag-vlog na rin kayo.
Nyo.
Charis. So paano ba mga mare, hanggang dito na lang muna, bukas ulit.